Jillian Ward, kinilig kay Eman Bacosa. Agaday. Patok na patok ngayon ang dalawa dahil si Eman Bacosa ay pumirma na sa GMA Network para isang contract. Parang mag-artista na nga itong si Eman Bacosa. At nag-usap na nga ba ang dalawa sa cellphone? Nag-video call na nga ba sila? Ito po ang panayam ng ating mga netizen. At kinilig naman ang mga komentaryo doon na nakita ko doon sa video at ako naman ay namangha dahil naman sino nga naman ang hindi makakrush nitong si Jillian Ward. Kaya naman itong si Eman Bacosa ay kilig na kilig kay Jillian Ward. Itong si Eman Bacosa ay may 7 wins, ay 0 loss, 1 draw, may 4 na knockout. At ito naman si Jillian Ward, undefeated din. Kaya naman itong si Jillian Ward ay may 100 knockout ratio para kay Eman Bacosa. Hahahay. Parang may nasagap ako nito, mga idol. Parang naamoy ko na na mag-artista itong si Eman Bacosa at ang katambalan nito ay itong sikat na ngayon si artistang si Jillian Ward.